So unahin ko kung anong year ka pumunta, ay, anong year ka dumating dito sa Pilipinas?
2001 ata, 2001.
2000, 2001. Sino kasama mo at that time?
Ako lang po.
Ikaw lang mag-isa. At nasabi mo during the last hearing natin na pinapunta ka dito para magtrabaho kay Guo Jiangzhong, no?
Kay daddy.
Tawag mo daddy pero hindi
Tunay na tatay.
mo biological father, no? Hindi tunay na tatay. And sino si Lin Wenyi?
Tita ko po.
Asawa ba siya ni Guo Jiangzhong?
Partner niya.
Ha?
Partner.
Partner. Okay. And si Li Wenyi, nanay ni Alice Guo.
Ang alam ko ang nanay ni Wesley.
Nanay ni Wesley. Si Lin Wenyi.
Opo.
Sino ang nanay ni Alice Guo?
Sabi ni daddy, isang Pilipino pero hindi ko kilala.
Sabi niya, isang Pilipino, huwag ka magsisinungaling ha.
<chuckles> Hindi.
Dahil meron kaming mga record.
Oh, hindi po. Sabi kasi ni daddy eh.
Sinabi ni Daddy na ang nanay niya ay Pilipino. Okay?
Na isang Pilipino.
Na isang Pilipino.
Sabi ko, tanungin mo kung sino yun.
Sino yon? Sino yung Pilipino na yon?
Oh, yun ang tanong ko, sabi niya, wala na.
Anong wala na?
Dati pa. Maliit pa lang siya, wala na.
Wala na.
Mm.
So sino ang si Lin Wenyi, ang anak niya si Wesley.
Opo.
Ilan ang anak ni Lin Wenyi?
Dalawa, ay, tatlo, yung isa nawala sa tiyan niya.
Tatlo, isa nawala sa tiyan niya. Yung isa si Wesley. Yung isa, kuya niya, si Seimen.
Kuya niya, si Simon, oo.
Nasaan si Seimen?
Siguro nasa China po ngayon.
Nasa China siya ngayon.
Siguro po.
Okay. And si Seimen is Filipino or Chinese?
Hmm. Chinese po.
Chinese citizen siya. Si Wesley, Filipino or Chinese?
Filipino.
Filipino siya. Pero alam rin namin na hindi totoo yon. I'm sure alam mo na yon.
Opo, meron alam ko, may Chinese passport ang ano niyo po.
Oh, si Wesley ba ngayon may Chinese passport?
Pero alam hindi ko nakita, hindi ko sure.
Hindi mo sure.
Mm.
Okay. Nung pumunta ka dito, you were, narinig ko during the last hearing, 16 years old ka, 17 years old?
Mga ganyan po.
Oo. Saan ka nag-aral dito?
Wala po.
Hindi ka na nag-aral. Hindi ka na pumasok.
Hindi po. Hindi po.
Nag-aral ka ba sa China?
Opo.
Anong school?
Pwede po hindi ako sagot.
Hindi naman, sa China naman yun. Kahit nasabi mo.
May kaso na po ako kasi ito eh.
Hindi, school lang naman yun eh. Nasa China naman yun. Kahit sabihin mo, nasa China naman yun.
<chuckles>
Pero nag-aral ka doon ng elementary
Hanggang high school po.
hanggang high school. College?
Di po.
Ah, hindi ka nag-aral ng college. Okay. Si Alice, saan nag-aral?
Ah, hindi ko po alam.
Hindi mo alam saan nag-aral si Alice?
Hindi po.
Nag-aral ba siya?
Hindi ko sure kasi ang alam ko meron siya homeschool. Kumbaga sa bahay yata.
Alam namin, meron din kaming ebidensya, hindi siya homeschool.
Ay, hindi ko po alam.
Kaya huwag kang magsisinungaling.
Hindi ko po alam, sir.
Alam namin lahat, meron kaming dokumento. Huwag magsisinungaling. Huwag kang susunod sa kwento ni Alice kasi alam namin may mga dokumento kami dito. So ang tanong ko, nag-aral ba siya o hindi?
Hindi ko po alam.
Ngayon hindi mo na alam.
Hindi ko po sure.
Nag-homeschool siya o hindi?
Hindi ko sure pero ang alam ko may homeschool siya. Pero hindi ko nakita.
Hindi mo.
Kasi 16, nandito ako, malaki na siya eh.
Pero tawag mo sa kanya ate, di ba? Anong tawag mo sa tawag niya sa iyo ate, no?
Siya, hindi, ako ang ate po.
Anong tawag mo sa kanya?
Alice po.
Alice, hindi Shobe or hindi ganoon.
Ah, hindi po.
Okay. All right. And then itong si Guo Jiangzhong, si Guo Jiangzhong nung pumunta dito, ano ang negosyo niya?
Ang pupunta ako dito, meron na sila embroidery tsaka farm.
Embroidery and farm.
Opo.
Nasaan yung embroidery and farm?
Yung una dating ko nasa Balintawak.
Nasa Balintawak.
Opo.
In farm,
Tas sa Tarlac, Bamban po.
nasa Tarlac. At ikaw, saan ka nagtrabaho sa Balintawak?
Bamban. Opo.
Sa Balintawak ka nagtrabaho.
Sa embroidery po.
Okay. And then, anong negosyo nila sa China?
Ang alam ko meron din embroidery sa China.
Mayroon rin siyang embroidery sa China.
Mm.
Meron rin siyang farming sa China?
Ano?
Meron ba siyang farm sa China?
Wala po.
Wala.
Ang alam ko wala.
So embroidery lang ang negosyo niya.
Embroidery tsaka tela.
Nasaan na ngayon si Guo Jiangzhong?
Baka sa China, hindi ko sure.
Nasa China siya ngayon?
Siguro po.
Hindi ba kayo nagkita sa Singapore?
Kita.
Nagkita kayo sa Singapore. Si Lin Wenyi, nagkita kayo sa Singapore?
Opo.
Yung ba yung time na nagkita-kita kayo doon? I think that was July 18, tama ba? No? Nag-reunion kayo sa Singapore?
Opo.
Then after that, saan sila pumunta?
Ah, uwi na sila sabi, pero hindi ko alam kung saan sila uwi.
Naghiwalay-hiwalay na kayo.
Opo.
Okay. Ano ang negosyo ni, aside from embroidery, may iba pa siyang negosyo sa China?
Ah, wala siguro, hindi ko sure.
Connected ba siya sa Chinese government, si Guo Jiangzhong?
Hindi ko alam, hindi siguro po.
Hindi mo alam.
Hmm.
Connected ba siya sa Chinese Communist Party sa China?
Ay, hindi ko maintindihan po.
Konektado ba siya sa Chinese Communist Party? Chinese Communist Party? Konektado ba siya doon?
Ano po yung Chinese na
'Di ba sa China may party, 'di ba? Yung Communist Party?
Party.
Oo.
Oh, may kaibigan siya. Hindi ko alam kung anong klaseng party ang sabi niyo po.
Pero konektado ba siya doon sa Communist Party ng China?
Hindi ko alam.